May mga larawan na tila ba nagpapahinto ng oras. May mga kuha rin na malinaw na nagpapakitang tuloy-tuloy ang paglipas nito. Pero may isang photographer na nakagawa ng imposible. Nakuhanan niya mismo ang pagtakbo ng panahon sa mukha ng apat na magkakapatid. At ang huling litrato nila ay talaga namang nakakaantig. Ang lahat ay nagsimula noong taong nineteen seventy-five. Mainit ang araw sa Massachusetts. Sa hardin ng bahay ng mga magulang ni Bebe, apat na magkakapatid ang masayang nagkukwentuhan. Heather, Mimi, Bebe at Lori. Walang arte, walang filter. Tawanan lang habang sinisikatan ng araw. Napansin ni Nicholas Nixon, asawa ni Bebe, kung paanong ang araw ay dumadampi sa kanilang mga muka, parang eksena sa pelikula. Sinubukan niyang itanong, "Pwede ko bang kayong kunan ng litrato?" Wala siyang kamalay-malay na ang simpleng tanong na yon ay ang babago sa pananaw ng maraming tao sa mundo. Hindi agad sumagot ang tatlo. Si Bebe sanay na sa kamera ng asawa niya. Pero yung tatlo, medyo nag-aalangan. Kita sa body language, nakatawid ang braso, nagdududang tingin at halatang may kaba. Siyempre, panahon pa yon ng film camera. Walang instant preview, walang retake, at kung pangit ang kuha, wala nang bawian. Gamit ni Nicholas ang isang eight by ten large format camera, isang dambuhalang kamera na kailangang bihasa ka para gamitin. Pero ito ang sikreto, kaya nitong kuhanin pati ang pinakamaliliit na detalye, kulubot, kinang ng mata, ekspresyon ng damdamin. At nang lumabas ang unang litratong yon, parang may mahika. Hindi lang ito retrato, ito ay isang sandali ng kabataan, totoo, sariwa at punong-puno ng pag-asa. Isang taon ang lumipas, graduation ng isa sa mga kapatid. Nagbiro si Nicholas, "Sige nga, pumwesto ulit kayo gaya nung una, kuhanan ko kayo ulit." At nang pagtabihin niya ang dalawang litrato, pareho pero may konting pagbabago, ibang ngiti, ibang tingin sa mata. Dito niya naisip ang isang ideya. Paano kung taon-taon kukunan ko kayo ng ganitong litrato? Pumayag ang apat. Akala nila tatagal lang ng dalawa o limang taon. Hindi nila alam aabot ito ng apat na pung taon. Isang larawan kada taon. Laging nakaayos sa parehong pagkakasunod. Heather, Mimi, Bebe, Lori. Walang makeup, walang props, walang lighting setup. Natural light lang. At higit sa lahat sila kung ano at sino sila sa mismong araw na yon. Ang bawat photoshoot naging tradisyon. Minsan naghihintay pa sila ng tamang liwanag. Pero hindi ito sayang. Ito ang oras ng pagkukwentuhan, tawanan at pagbabalikan ng alaala. Sa bawat taon, nagiging mas malalim ang pagpili ng final photo. Noong una, mabilis lang, pili ng pinakagusto. Pero habang tumatagal, naging matindi ang diskusyon. Paano ang liwanag dito? Tingnan mo yung mata niya sa kuhang to. Yung emotion dito mas totoo. Habang kinukunan sila, dumaan ang buhay. May mga kasalan at hiwalayan. May mga anak na isinilang at mga mahal sa buhay na namaalam. May sakit pero kahit ano pa ang mangyari, hindi sila pumalya. Walang taon na lumipas na hindi sila nagkatabi sa harap ng kamera.
Kahit may isa sa kanilang may sakit, tumayo siya. Kumapit siya. Hindi siya umabsent. At dito makikita ang tunay na ganda ng proyekto. Hindi ito tungkol sa hitsura. Ito ay tungkol sa buhay. Paano ito humuhubog sa tao? Sa bawat guhit sa muka, sa pagbabago ng katawan, sa lalim ng mata. Mula sa mga hairstyle ng nineteen seventies hanggang sa unang puting buhok. Mula sa ngiting puno ng pananabik hanggang sa mga tingin na may pinagdaanan. Walang salita pero bawat larawan may kwento. Hindi ito kwento lang ng apat na babae. Ito ay kwento natin. Kwento ng lahat ng dumaan sa buhay na nagmahal, nasaktan, tumawa at lumaban. At sa huli, ang proyekto ni Nicholas Nixon ay hindi lang tungkol sa litrato, kundi paalala kung gaano kabilis ang oras. Kaya habang may panahon pa, kumapit sa pamilya mo, magpa-picture, alalahanin ng sandali. Dahil minsan, isang simpleng litrato ang kayang magsabi ng buong kwento ng buhay mo. Habang tumatagal ang mga taon, unti-unti ring nagbago ang hitsura ng mga magkakapatid. Dumami ang kulubot, pumuti ang buhok at kahit hindi nila ito kailanman itinago, lalong naging maganda ang kabuuan. Yung puting buhok parang korona, isang sagisag ng lahat ng taong lumipas, ng lahat ng karanasang hindi nabura. Pero ang tunay na pagbabagong nakakagulat hindi sa itsura, kundi sa kung paano sila tumayo sa harap ng kamera. Noong mga unang taon parang kanya-kanyang mundo ang bawat isa. Nasa iisang frame sila pero parang kanya-kanyang isla. May kanya-kanyang iniisip, may sariling direksyon. Siguro nga ganun ng kabataan, gusto mong tumayo mag-isa, lumipad sa sarili mong landas. Pero habang tumatagal, nagiging mas malapit ang kanilang katawan sa isa't isa. Unti-unting dumidikit ang balikat, gumagaan ang haplos sa balikat ng kapatid, at unti-unting lumalambot ang tingin. Ang panahon imbes na paglayuin sila, lalo pa silang pinaglapit. Lalo na si Mimi, yung pangalawa sa kaliwa. Sa unang mga larawan parang may pader sa paligid niya. Matigas ang tingin, mahigpit ang bibig at kahit yakap niya ang kapatid, may distansyang hindi makita. Parang may parte ng sarili niyang ayaw ipakita, hindi lang sa kamera kundi pati sa mundo. Pero alam natin, ang panahon may sariling paraan ng pagpapalambot. Habang lumilipas ang taon, unti-unting lumalabas ang mga ngiti ni Mimi. Hindi lang dahil sa edad, kundi dahil mas madalas na siyang tumawa. At pagdating sa huling taon, hindi mo na siya halos makilala. Mula sa matigas at matapang, ngayon mata niyang puno ng init, ng pagmamahal at ng kapayapaan. Mararamdaman mong napawi na ang takot, parang sinasabi ng mga mata niya, ito ako at payapa ako sa kung sino ako. Habang lumalalim ang proyekto, napansin ito ng mundo. Ang mga litrato nila umikot sa pinakamalalaking museo, mula sa Museum of Modern Art sa New York hanggang Louvre sa Paris. Pero para sa magkakapatid, hindi ito tungkol sa sining. Ito ay tungkol sa buhay nila. Isang kwentong hindi naman talaga para ibahagi sa mundo, pero napiling ikwento ng buong tapang.
Isa pa sa mga natatanging katangian ng proyekto kung paano nito ipinakita ang pag-iidad ng mga babae. Sa mundo kung saan pinapaniwala tayong paglampas ng apat na pu ay laos na ang babae, kung saan ang kulubot ay itinatago at ang edad ay ikinakahiya. Pinatunayan ng Brown Sisters na pwedeng baliktarin ang kwento, na ang edad ay hindi dumi sa muka kundi ginto sa pagkatao, na pwede kang tumanda at mas gumanda. Habang naging uso ang Photoshop filters at instant glam, hindi kailanman lumihis si Nicholas. Hindi siya sumabay sa agos ng teknolohiya. Nanatili siya sa kanyang eight by ten camera dahil para sa kanya, hindi ito tungkol sa perpektong kuha, kundi sa totoong sandali, sa pagiging tapat, hindi lang sa larawan kundi sa sarili. Ang mas kahanga-hanga pa, kahit nakuhanan sila ng apat na pung taon, wala tayong alam sa personal nilang buhay. Tahimik sila tungkol sa kanilang kwento, walang post, walang detalye ng pag-ibig, karera o trahedya. Pero kung titingnan mong mabuti, makikita mo ang lahat sa mga mata nila. Kahit walang sinabi, alam mo kung kailan may mabigat na pinagdadaanan ng isa. Sa taong iyon, titindig ang tatlo ng mas malapit, mas mahigpit ang hawak, mas malalim ang tingin sa isa't isa. Walang salita, pero ramdam mong may pagdamay. Pagdating ng ikaapat na pung taon, na pagkasunduan nilang tapusin na ang proyekto. At ang huling larawan, Diyos ko, yun ang larawang hindi malilimutan. Wala na ang kabataan, naroon na ang lahat ng kulubot, puting buhok at tanda ng mahabang paglalakbay. Pero higit pa roon, naroon ang katahimikan. Isang klaseng kapayapaan na dumarating lang kapag tinanggap mo ang buong kwento ng buhay mo. At ang ngiti ni Mimi, ang dating matigas, ngayon ay bukas at mainit. Para bang sinasabi niya, naglakad ako ng malayo pero narito pa rin ako, buo at mas totoo. Kaya nakakaiyak ang huling litrato hindi dahil tapos na ang proyekto, kundi dahil pinapaalala nito na ang tunay na kagandahan ay hindi sa balat, nasa pagyakap mo sa bawat yugto ng buhay, sa mga kulubot na galing sa tawa, sa puting buhok na parang medalya ng lakas, at sa mga kamay na marunong ng kumapit hindi para hindi mawala, kundi para sabay kayong tumanda. Ito ang pamana ng Brown Sisters. Hindi lang sila nagkuwento, ipinaalala nila sa atin na ang pagtanda ay hindi katapusan. Ito ay karugtong, isang pahina ng karunungan, isang yugto ng pagmamahal, isang alaala na dapat ipagmalaki, hindi itago. Kaya kung may litrato ka ng pamilya mo, huwag mo lang itago sa folder. Balikan mo, tingnan mo, at pahalagahan mo dahil doon baka makita mo rin ang kwento ng sarili mong buhay.